Rektang Konek, Aksyon Agad. At ngayon ay sumbong nyo, Aksyon Agad. Ang tampok sa mga trending na public affairs programs ng PNP. Layon ng Rektang Konek, Aksyon Agad ang makatulong sa pagbibigay solusyon sa mga hinaing at sumbong ng ating mga kababayan dito sa Pilipinas at saan mang panig ng mundo. Maihatid sa publiko ang napapanahong balita mula sa loob at labas ng Kampo Crame at ang hangaring mailapit ang loob at tiwala ng mamamayan sa pambansang pulisya. Naitatag ang nag-iisang Direktang Sumbungan ng Bayan taong 2019 sa pamamagitan ng kabutihang loob ni Mr. Public Service, Kuya Daniel Razon, sa pambansang pulisya upang magkaroon din ito ng sariling primetime show sa telebisyon. Noong direktor ng Police Community Relations Group na ngayon ay Police Community Affairs and Development Group si General Rodel Orden Sermonia, ang ating butihing GenRos ay naisakatuparan ang pagbuo sa PNP Public Affairs Program na binansagang Rektang Konek, Aksyon Agad. Hindi malilimutan ang pilot episode ng programa, Hulyo 24, taong 2019, kung saan ay pinagsumikapan at nagtulong-tulong ang binuong produksyon ng PNP sa pinakaunang araw na naipalabas ng matagumpay ang isang live broadcast sa telebisyon mula sa Kampo Crame. Ito ay tumatak sa puso ng bawat Pilipino. Ang Rektang Konek, Aksyon Agad na tinangkilik hindi lamang ng mamamayang Pilipino sa loob ng bansa, kundi maging ng ating mga kababayang OFW at overseas Filipinos na nagpapasaklolo at nanghihingi ng gabay sa loob ng mahigit 6 na taong pamamayagpag ng programa sa ere. Araw-araw itong pumalaot sa ere mula Lunes hanggang Biyernes sa loob ng isang oras at kalahati kada tanghali, kung saan ay nakasanayan ng taong bayan na manood kasakasama sa pananghalian ang iba't ibang kwentong nakakaantig, mga problema sa pamilya, paglapastangan ng mga employers, hindi pagtupad sa kasunduan ng kumpanyang pinapasukan, mga online crimes at marami pang iba. Hinihikayat ng programa ang publiko na kapag may reklamo, isumbong agad, direkta sa PNP na siyang may mandato na tumugon sa mga paglabag sa batas at pag-agrabyado sa ating mga kasambahay sa loob at labas ng bansa. Ito ang programang walang sinasanto, anuman ang estado sa lipunan at kahit kasama sa serbisyo, siguradong mananagot.
Dahil kapag nagsumbong ang ating mga kababayan, agarang aksyon ang tugon ng ating pulisya kasama ang iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Sa kasalukuyan, ang Sumbong Nyo, Aksyon Agad ay mayroon ng OFW Action Centers sa iba't ibang bansa. Ito po ang ating pagsaludo sa nag-iisang Ironman General ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, kaagapay ng mga bayaning overseas Filipino workers. Si GenRos ay kilala sa PNP bilang Ironman General dahil sa kanyang pagiging medalist sa Ironman Triathlon Contest. Bukod sa triathlon, ang very athletic general ay isa ring badminton champion sa World Police and Fire Games kasama sina retired Brigadier General Jason Ortizo at ang PNP Champion Badminton Team. Matapos ang may 36 na taong serbisyo sa PNP at military, nagretiro si GenRos noong January 26, 2024. Ngunit nagpatuloy pa rin na naglilingkod sa mamamayang Pilipino sa ngalan ng serbisyo publiko. Retired but not tired, ika nga. Kabilang siya sa Philippine Military Academy PMA Makatao Class of 1989. Si GenRos ay isa ring recipient of Metrobank Foundation Awards for Continuing Excellence in the Service or ACES in 2019. Aktibo rin si GenRos sa pakikipag-ugnayan sa komunidad at stakeholders upang maging matagumpay ang PNP sa kampanya kontra kriminalidad, ilegal na droga at insurhensiya. Siya rin ang nagtatag ng Kabataan Kontra Droga at Terorismo o KKDAT at marami pang advocacy projects tungo sa kaligtasan ng mamamayan at kalikasan at katahimikan ng bawat pamayanan. Kilala si Police Lieutenant General Rodel Orden Sermonia sa kanyang relentless outstanding service. Noong December 2019, inilipat ang live program ng Rektang Konek Aksyon Agad sa Police Regional Office 3 para sa live coverage ng nooy ginaganap na SEA Games sa Central Luzon. Inabutan ito ng lockdown sa Rehiyon 3 matapos ipahayag ang pandaigdigang pandemya na COVID-19. Taong 2020 rin nang sinubok ang programa nang ito'y matupok ang tahanan bunsod ng pagkasunog ng panahol sa Camp Captain Julian Olivas sa Pampanga. Ngunit sa pangunguna ni GenRos, patuloy na umere ang programa kasama ang mga suki nating hosts.
August 2020, nang bumalik sa Campo Crame ang Rektang Konek, Aksyon Agad. Naging pansamantalang tahanan nito ang PNP Museum. Taong 2022, nang naging Police at Your Service Reloaded at Police at Your Service Aksyong Mabilis ang titulo ng programa. At taong 2023 hanggang sa kasalukuyan ay naging trending ang Direktang Sumbungan ng Bayan bilang Sumbong Nyo, Aksyon Agad. Sa pangunguna ni GenRos, kasama ang batikang aktor na si Albert Martinez, inilunsad ang Sumbong Nyo, Aksyon Agad OFW Centers upang rektang tugunan ang sumbong ng ating mga OFWs sa iba't ibang bansa sa pakikipagtulungan ng DFA at Department of Migrant Workers taong 2023. Kaya mayroon na po tayong direktang sumbungan ng ating mga bayaning OFWs mula sa Asia, Europa, America, Middle East, at iba't ibang bansa sa buong mundo. Patuloy pa din po tayong pupuntahan ni GenRos at maglulunsad ng mga sumbong nyo, Aksyon Agad OFW Action Centers. Kaya kung kayo ay naagrabyado, naapi, na-scam, nagawa ng krimen at naabuso sa anumang lugar sa Pilipinas at sa ating mga bayaning OFWs, kasama ang ating pambansang pulisya ng Pilipinas sa pamumuno ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil. Narito po ang aming panawagan.
Bayan. Kami po ang inyong direktang sumbungan ng bayan. Kaya pag may reklamo, sumbong nyo, aksyon agad!
Sumbong nyo, aksyon agad!
Muli, maraming salamat, GenRos, Lieutenant General Rodel Orden Sermonia, sa pag-sign off bilang host ng programa tungo sa pagtahak ng panibagong landas sa pagsisilbi sa bayan. Mabuhay ka! Kasama mo ang buong PNP at ang lahat ng ating mga kasangbahay sa loob at labas ng bansa na magpupugay sa inyong walang humpay na dedikasyon sa paghahatid serbisyo publiko. Sumbong nyo! Aksyon agad!